Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Bandang alas 6 ng umaga noong September 15, ang isang state trooper ay rumisponde sa isang tawag ng isang tao na nakakita ng isang sasakyan na nag-crash sa Spring Valley Road sa Upper Saucon. Nang tiningnan niya ang plate number ng sasakyan sa kanilang database, ito ay nakarehistro sa isang Filipina. Ngunit ang babae ay hindi nakasakay sa sasakyan. Ang mga sumunod na madidiskubre ng mga otoridad ay gugulat sa maliit at tahimik na lugar sa North Catasauqua. Ito ang kaso ni Rosalyn at Rianna Glass. Si Rosalyn Shobal Glass ay ipinanganak sa Pangasinan noong February 24, 1984. Siya ay anak ni Mariano at Marilu Manzanares Shobal. Inilarawan siyang mabait, palakaibigan at masipag. Hindi nabanggit sa ulat kung kailan at paano siya napunta sa Estados Unidos. Maaari lamang tayong mag-speculate na ang isa sa mga dahilan kung bakit siya nasa Amerika ay para bumuo ng kanyang sariling pamilya kasama ang kanyang asawang AMERIKANO. Sa sobrang limitado ng impormasyon tungkol sa kanya ay hindi ko alam ang saktong taon kung kailan sila nagpakasal at kung kailan siya lumipat sa Estados Unidos. Pero ang sigurado ay ang pagsasama nila ay nagbunga. Noong August 18, 2007, ipinanganak ni Rosalyn ang kanyang nag-iisang anak na babae na pinangalanan niyang Rianna. Habang lumalaki ang kanyang anak ay nagtrabaho siya sa kumpanyang tinatawag na iHerb na matatagpuan sa Easton, Pennsylvania. Ayon sa mga nakakakilala kay Rosalyn, kahit mahirap mag-adjust sa bagong lugar at makisalamuha sa mga taong iba ang kultura sa kanyang kinagisnan sa Pilipinas, nagustuhan nito ang bago niyang buhay bilang isang ina. Ngunit ang lamat at problema sa pagsasama nilang mag-asawa ay mas nangibabaw. Naghiwalay ang landas ng dalawa at si Rosalyn ay pinagpatuloy ang kanyang buhay kasama si Rianna. Pagkatapos ng kanyang divorce sa Amerikanong si Terry Glass, yun din ang panahon na lalong naging relihiyoso at pinatatag ni Rosalyn ang kanyang pananampalataya sa Diyos. Ang kanyang mga ka-church sa Grace Christian Fellowship ay inilarawan siyang napakabait at palakaibigan. Ang kanyang mga kaibigan naman ay sinabi na mahilig itong magsayaw at kumanta na malimit itong gawin pag sila ay nagkikita-kita.
7 taon pagkatapos maipanganak si Rianna, ang kanyang ama na si Terry ay inanunsyo ang kanyang engagement sa bago nitong nobya at kababatang si Amber. Si Amber ay merong anak sa una at dati nang naging kasintahan ni Terry. Kung ang ibang tao ay nagkakaroon ng problema sa arrangement kung sino ang magkakaroon ng custody pagkatapos ng divorce, ibahin mo sina Rosalyn at Terry. Sila ay nagkaroon ng mapayapang co-parenting sa tulong ng sistema sa Estados Unidos. Nang maikasal sina Terry ay makikita mo sa mga litratong ito na ang kanilang blended family ay masaya at si Amber ay itinuring na parang sariling anak si Rianna. Nagkaroon ito ng half-brother na pinangalan ng Hunter at tila naging best friend na rin niya si Serenity Keys na unang anak ni Amber sa dati nitong partner. Silang tatlo ay makikita mong madalas na i-post ni Amber sa kanyang social media account. Si Rosalyn ay wala ding problema at hinahayaan nito si Rianna na makasama ang bagong pamilya ng kanyang ex. Katulad ng kanyang ina, si Rianna ay mahilig ding sumayaw at ito ay aktibo na kumukuha ng dance lessons sa 3D Dance Studio kung saan isa sa mga instructors ang kanyang tiyahin. Halloween, Valentine's Day, Pasko at kahit sa simpleng bakasyon, si Amber ay witness sa paglaki at pagdadalaga ni Rianna. Wala na siyang mahihiling pa dito kundi matupad nito ang kanyang mga pangarap. Katulad ng ibang mga teenagers, aktibo din ito sa social media.
I'm a ghost and you know this. That's why we broke up in the first place. 'Cause I want you to know that I am ready to go. Heartbeat, my heartbeat.
At doon ay ibinabahagi niya ang kanyang buhay sa high school at kadalasan din siyang mag-post ng mga selfies at videos ng kanyang sarili. Ito ang isa sa mga napakaraming litrato ni Rianna kasama si Amber. Ngunit ang mga kaibigan niya sa Facebook ay magugulat nang ang laging nagpo-post ng masasaya at mga mahalagang milestone ng kanyang mga anak sa kanyang Facebook ay mapapalitan ng paghingi ng mga dasal dahil sa nangyari kay Rianna. Noong umaga ng September 14, ang kaibigan ni Rianna ay nagtaka dahil ito ay hindi sumasagot sa kanyang tawag o text, kaya tumawag na siya sa 911 para magsagawa ang mga ito ng welfare check. Agad rumisponde ang mga otoridad at kasama ang ilan sa kaibigan ni Rosalyn, pumasok sila sa loob ng bahay at paulit-ulit nilang tinawag ang mag-ina. Pero ni isa sa mga ito ay hindi sumasagot. Ilang hakbang pa lamang sila patungo sa second floor, agad tumambad sa kanila ang wala ng buhay na katawan ni Rosalyn at ito ay tadtad ng saksak.
Isa sa mga officers ay agad inalertuhan ang ambulansya habang hinahanap nila ang anak nito na si Rianna. Hindi naman sila nahirapan na tuntunin ang kinaroroonan nito dahil ilang segundo pagkatapos ng officer na makipag-usap sa emergency services team ay natagpuan nila ang wala na ring buhay na katawan ng 16 na taong gulang na dalaga. Agad isinara ng mga otoridad ang mga kalsada sa paligid ng bahay ng mag-ina para isailalim ang loob nito sa masusing investigasyon. Agad kumalat ang balita kaya ang mga officers ay nagmadali na puntahan ang ama ni Rianna para personal na ipaalam dito ang nangyari sa mag-ina. Ang kapitbahay ng dalawa ay hindi naman lubos maisip kung sino ang kayang gumawa ng karumal-dumal na krimen sa mga ito. Noong umaga ng araw ding yun, ang mga tao na bago pa lamang umuuwi sa kanilang mga bahay mula sa night shift ay hindi rin makapaniwala na may gumagalang mamamatay tao sa tahimik nilang lugar. Habang ipinoproseso ng mga otoridad ang loob at labas ng bahay para makakuha ng mga ebidensya, isang state trooper naman ang rumisponde sa isang tawag mula sa isang tao na nakakita ng isang sasakyan na nag-crash sa Spring Valley Road sa Upper Saucon. Nang pinuntahan niya ang crash site, sa lakas ng impact ay tumalsik ang isang babae sa labas ng kotse at ito ay minor de edad. Konting lakad lamang mula sa lugar kung saan tumilapon ang babae ay nakita din ng state trooper ang isa pang lalaking minor de edad din. Ang dalawa ay agad isinugod sa ospital. Ang trooper naman ay nagtaka dahil nang tingnan niya ang license and registration ng sasakyan, ito ay nakarehistro sa isang babae na nagngangalang Rosalyn Glass. Sa pagkakataon na ito ay hindi pa nakakarating sa state trooper ang balita na patay na si Rosalyn. At katulad ng kanilang normal na protocol, siniyasat niya ang buong sasakyan. Ang kanyang simpleng curiosity ay naging isang masamang kutob dahil sa crash site ay nakita niya ang isang double-edged knife na merong red-brown stain. Natatandaan niya rin na kahit ang puting damit ng minor de edad na lalaki ay merong ding mantsa na parang dugo. Dinala sa St. Luke's University Hospital Bethlehem Campus ang lalaki, habang ang babae nitong kasama ay isinugod naman sa Children's Hospital of Pennsylvania. Ang state trooper ay nagdesisyon na puntahan ang address ni Rosalyn na nakalagay sa kanilang database. Ngunit sa halip na makausap niya ito ay sinalubong siya ng mga imbestigador na nagsabi sa kanya na ang Filipina kasama ang 17 taong gulang nitong anak ay pinatay sa loob mismo ng kanilang bahay at isang homicide investigation ang gumugulong para malaman kung sino at bakit pinatay ang mga ito sa isang brutal na paraan.
Habang tahimik na nag-iimbestiga ang mga otoridad sa nangyari, ang kapatid ng dating asawa ni Rosalyn na si Terry Glass ay gumawa ng GoFundMe page para humingi ng tulong sa mga tao upang makakalap sila ng sapat na pera para sa burol at maipadala pabalik ng Pilipinas ang labi ni Rosalyn. Ang ama ni Rianna ay isang volunteer sa isang search and rescue team, habang ang asawa nito na si Amber ay nagtatrabaho bilang isang technical partner. Kaya wala silang sapat na pera para makover ang lahat ng mga gastos sa biglaang pagkawala ng mag-ina. Iba't ibang mga tao ang hindi nagdalawang isip na tulungan ang pamilyang Glass at wala pang isang araw pagkatapos mapublished ang GoFundMe page, nakalikom agad sila ng hindi lang sapat pero mahigit pang pera na kailangan nila. 5 araw lamang ang inabot ng investigasyon at agad humarap sa isang press conference ang mga otoridad para ipaalam sa publiko na kilala na nila ang salarin. Noong September 19, sa kauna-unahang pagkakataon, nalaman ng publiko na ang suspect ay ang 17 taong gulang na lalaki na si John Derwin Bradley. Ito rin ang parehong binata na nakita ng mga otoridad sa crash site. Sinabi nila na ang babae na kasama nito ay minor de edad din. Ipinaalam nila na ang 14 na taong gulang na babae ay may malubhang mga sugat at hindi pa nila ito nai-interview. Dahil sa edad nito ay itinago nila ang pagkakakilanlan nito sa alias na SKQ. Nilinaw nila na dahil gumugulong pa ang investigasyon ay nakadepende pa sa judge kung si Bradley ay lilitisin bilang isang juvenile. Ayon sa spokesperson, ang suspect at si Rianna ay merong intimate relationship. Ibig sabihin, sila ay dati nang magkarelasyon, ngunit naghiwalay din noong August 2023. Ilang linggo pagkatapos nila maghiwalay, ayon sa mga kaibigan ng dalaga ay meron na itong bagong kasintahan. Ngunit kung si Rianna ay nakamove on na, iba naman ang reaksyon ng dati nitong nobyo na si Bradley. Noong September 13, sinabi ng kaibigan ni Rianna na nag-text ito sa kanya na bibisita sa kanilang bahay ang dati nitong nobyo. Bandang alas 9 ng gabi ay sinabi sa kanya ni Rianna na dumating na si Bradley sa kanilang bahay. Ang huling beses na ito ay nag-text sa kanya ay bandang 12:45 ng madaling araw ng September 14 at sinabi nito na ayaw umalis ni Bradley sa kanilang bahay. Ilang beses siyang nag-text kay Rianna pero pagkatapos noon ay hindi na ito nagre-reply sa kanya. Ang mga imbestigador ay sinabi na gamit ang CCTV sa paligid ng labas ng bahay ay nakita nila na noong 9:15 ng gabi, pumasok nga si Bradley sa likod ng bahay ni Rosalyn. Ang nasabing CCTV footage ay hindi pa nai-release ng mga otoridad dahil sa legal issues at depende pa kung papayagan ng judge na i-release ang mukha ng suspect sa publiko.
Habang nasa loob si Bradley, isa pang tao ang nakita nilang naglalakad patungo sa bahay ni Rianna bandang 2:30 ng madaling araw. Ang taong iyon ay ang 14 na taong gulang na babaeng pinangalanan ng mga imbestigador na SKQ. Isang oras pagkatapos noon, nahagip ulit ang dalawa sa CCTV bandang 3:30 ng madaling araw. Ang mga ito ay naglalakad sa Arch Street kung saan nakapark ang sasakyan ni Rosalyn. Sumakay ang dalawa sa Nissan Murano at ang nasa driver's seat ay si Bradley. Ayon sa mga otoridad, walang ibang tao na pumasok at lumabas sa bahay ng mag-ina. Kaya malakas ang paniniwala nila na wala nang ibang tao na pumatay sa mga ito kundi si Bradley. Ang isa pang malakas na ebidensya laban dito ay ang mismong cellphone records nito dahil ang location setting ng cellphone ni Bradley ay naka-turn on at base sa kanyang lokasyon, siya ay nasa bahay ni Rianna mula alas 9 ng gabi hanggang 3:30 ng madaling araw. Gamit din ang records ng sasakyan ni Rosalyn na patunayan na ito rin ay nakasakay sa Nissan dahil nakakonect pa ang Bluetooth ng kanyang cellphone sa sasakyan nito mula 3:30 hanggang 5:45 ng madaling araw. Idinaan sa pagsusuri ang kutsilyo na nakita sa crash site at ito ay kinumpirma na murder weapon, habang ang red-brown stain ay dugo naman. Gamit ang DNA testing, ito ay kumpirmado na dugo ni Rianna at Rosalyn. Nang lumabas ang resulta ng autopsy, ayon sa coroner, si Rianna ay namatay sa tindi ng pananakal sa kanya at natanggap niyang mga saksak. Habang ang 39 na taong gulang na si Rosalyn ay nasawi naman sa dami din ng saksak mula sa double-edged knife. Noong September 21, 2023, sinampahan ng kasong 2 counts of criminal homicide si Bradley ng Pennsylvania State Police sa Northampton County Court. Kung tatanungin mo ako kung bakit hindi double murder ang kaso, ay maaari lamang tayong mag-speculate na una, siya ay maaaring tinanggap ang plea deal mula sa prosekusyon para mapababa ang kanyang kaso mula murder to homicide. Ang pangalawang naiisip ko na teorya kung bakit homicide ang isinampang kaso at hindi murder ay maaaring nung pumunta si Bradley sa bahay ni Rianna ay intensyon nito na makipag-usap sa kanyang dating nobya at hindi patayin ang mga ito. Maaaring ang kanilang pag-uusap ay hindi naging maayos na naging sanhi ng pagpatay niya sa mga ito. Ang ginamit na kutsilyo ay hindi nilinaw ng mga otoridad kung ito ba ay dala ng binata o kinuha lamang niya sa kusina ni Rosalyn.
Kahit malakas ang ebidensya na kanilang nakalap na si Bradley nga ang salarin, maaaring hindi nila magagamit yon para mapatunayan na ang intensyon talaga nito noong pumunta siya sa bahay nina Rosalyn ay patayin ang mag-ina. Ano pa man ang totoong dahilan ng prosekusyon kung bakit homicide lamang ang ikinaso nila, hindi pa rin makakatakas ang binata sa mga consequences ng kanyang ginawa. Noong September 19, siya ay humarap sa judge sa kanyang arraignment. At noong September 28 ay ginanap naman ang preliminary hearing. Karaniwang hinahanap ko ang bawat news article na lumalabas sa mga kasong ibinabahagi ko sa inyo. Ngunit ang tanging impormasyon na nahanap ko tungkol sa kaso ni Bradley ay hindi siya pinayagan na makapagpiyansa dahil naniniwala ang judge na ang publiko ay delikado sa kanya. Ang huling impormasyon na nakita ko tungkol sa gumugulong na kaso ay noong October 6. Si Judge Samuel Murray ng Northampton County ay pinag-utos na ilipat si Bradley sa adult prison mula sa juvenile detention facility dahil sa bigat ng krimen na kanyang ginawa. Ibig sabihin, gusto niya itong malitis bilang isang normal na kriminal. Ayon sa kanyang desisyon, ang ika-18 taon nitong kaarawan ay sa December, kaya naaayon lamang sa batas na huwag itong kupkupin ng juvenile detention facility. Bukod doon ay sinabi rin niya na ang nasabing pasilidad ay walang kakayahan na pigilan ito kung si Bradley ay magiging bayolente muli. Kaya para sa ikabubuti ng lahat ng tao, mas maigi na ilipat ito sa adult prison na merong akmang pasilidad para sa isang bayolenteng taong tulad niya. Ginamit rin niya ang evaluation ng psychologist na kumausap kay Bradley. Ayon sa eksperto, ang 17 taong gulang ay walang nakikitang masama sa kanyang ginawa. Di umano'y sinabi nito na ang pagpatay niya ay isang normal lamang na bagay na inihalintulad niya sa pagsasayaw. As of this recording, wala pang nakatakdang petsa ng paglilitis kay Bradley. Dahil din sa walang bagong balita tungkol sa kalagayan ni SKQ na kasamahan niya, hindi malinaw kung ito ba ay nakarecover na sa kanyang mga injuries o nasampahan din ba siya ng kaso sa pagiging accessory to the crime. Katulad ng iba kong na-feature na kaso, kung may update ay ibabahagi ko ito sa community post, kaya make sure na naka-turn on ang notifications nyo sa channel na ito para lagi kayong updated. Ang nagluluksang pamilya na naiwan ni Rianna ay nalungkot sa kanyang sinapit. Ang kanyang ama ay nagpost sa kanyang social media account noong October 13 para pasalamatan ang mga taong tumulong at walang sawang tumutulong pa rin sa kanila.
Bilang pagbabalik sa kabutihan na kanilang natanggap, nagbigay sila ng donasyon na $16,650 sa isang foundation na tumutulong sa mga biktima ng mapang-abuso nilang mga partners. 5 araw pagkatapos noon, nagpost muli si Terry ng detalye tungkol sa isang event na tinawag nilang Rihanna's Race na magaganap sa November 18, 2023 sa Ironton Rail Trail Sailor Park sa Copley, Pennsylvania. Base sa website, hindi lamang yun nagpapakita ng respeto sa buhay ni Rihanna, pero gagamitin din ng kanyang pamilya ang nasabing event to raise awareness na may mga grupo na maaaring lapitan ang mga biktima ng pang-aabuso. Ang lahat ng kikitain sa event ay mapupunta sa Turning Point na isang organisasyon sa state ng Pennsylvania na tumutulong sa mga taong nakakatanggap ng pang-aabuso sa kanilang mga partners at asawa. Ang labi ng mag-ina ay ibinurol sa Racial Funeral Home sa Northampton noong September 23. Wala akong makitang impormasyon tungkol sa detalye ng kanilang huling himlayan. Pero 100% sigurado ako na gamit ang donasyon mula sa iba't ibang mga taong nagmalasakit na ibalik ang bangkay ni Rosalyn sa kanyang pamilya sa Pangasinan para mabigyan ito ng nararapat itong burol na naaayon sa kultura ng mga Pilipino. Habang patapos na ako sa recording ng kaso na ito at ready na sana akong mag-edit, bigla akong nakatanggap ng notification na nag-post ulit ang dating asawa ni Rosalyn na si Terry. Sa kanyang post ay ibinahagi niya sa mga taong dating tumulong sa kanila na ang mga kaibigan ni Rosalyn sa Grace Christian Fellowship ay gumawa din ng GoFundMe page. Doon ay nakalagay na si Rosalyn ang tanging sumusuporta sa kanyang mga magulang sa Pangasinan para sa mga gamot at pang-araw-araw na pangangailangan ng mga ito. Siya rin ang nagpapaaral sa kapatid nitong lalaki sa college. At dahil sa nangyaring krimen, ang buhay ng mga ito ay magbabago. Kaya para makatulong, gusto nilang makakalap ng $25,000 para maibigay sa mga naiwang pamilya nito. Kung ikaw man ay interesado na magbigay ng tulong, ilalagay ko ang link ng GoFundMe page sa comment section.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.